Po ang lumikha ng lahat ng tao, kapatid. Pati bakla, pati tomboy, pati silahis. Meron pa rin nga silahis daw eh. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Yun naman bakla, lalaki lang gusto nun. Yung mga tomboy naman, babae lang ang gusto nun. Meron babae, meron lalaki, may tomboy, may bakla, may silahis. Ngayon, lahat po ng tao ayon sa Biblia, gawa ng Diyos. Kahit abnormal, kahit bulag, ang Diyos ang gumawa. four onse ng Exodo.
At sinabi sa kanya ng Panginoon, Sinong gumawa ng bibig ng tao? O sinong gumawa ng pipi? O bingi? O may paningin? O bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon?
Ang Panginoon ang may gawa ng lahat ng tao po, pati bulag, pati pipi, pati bingi, pati kuba, pati lahat po, ang lahat ng tao. Katunayan, labing siyete ng Gawa twenty-six.
At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao.
Ayon, bawat bansa ng mga tao, ang Diyos po ang gumawa. Ngayon, eh saan ang galing yung mga bakla? Eh di kasama rin sa ginawa ng Diyos yun. Yung mga tomboy, kasama rin sa ginawa ng Diyos yun. Yung mga silahis, ginawa rin ng Diyos yun. Lahat ng tao siya gumawa eh. He created all man. Ngayon, eh maliligtas ba yun? Sabi po ng mga ibang relihiyon, wala raw kaligtasan ng bakla, ang tomboy, ang silahis. Para bang ang, ang iyong pagiging lalaki o ang iyong pagiging babae, ang pasis mo pa sa, para sa langit. Mali po yun. Ang pases papunta sa langit, hindi po ang pagiging bakla o tomboy o pagiging lalaki o pagiging babae o pagiging silahis. Lahat ng tao, Diyos ang lumikha. Pare-pareho po ang tao sa harap ng Diyos. Ang pases papunta sa langit ay ang pananampalataya kay Kristo. Hindi po yung kung lalaki ka, ligtas ka na. At pagkabakla ka, eh, patay ka na. Hindi ganon. Basahin po natin ang unang Korinto sais nuwebe hanggang onse.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
So yung mga Kristiyano nung una, meron doon ng mga ano, nagsasababae, merong mapakiapid sa kapwa lalaki.
Mga bakla, mga, mga kung ano-anong klaseng tao. Pero ang sabi ni Pablo, nahugasan na kayo, inaring ganap na kayo sa pangalan ni Jesucristo. So may chance lahat ng tao pong makarating sa langit. Kahit bakla, kahit tomboy, kahit silahis, pagka sumunod sa Diyos at nagbagong buhay, gumawa ng katwiran ng kabutihan, ay makakarating po sa langit. Yung paniwala nung iba na pagka bale ang balakang o kaya tumatalansik ang kamay, hindi na makakarating sa langit. Mali po yun, kapatid. Kailangan ikaw, ay, dati ang boses mo ay maliit. Kailangan ikaw lumaki. Ah, eh, gagawin nyo dyan. Eh, kung talagang maliit yung boses ng tao, ano gagawin mo ron? Papalakihin mo ang boses, magkukunwa rin parang ganun ba? Ay, ay, mas gusto ko na yung natural kaysa sa hindi, hindi natural eh. Ano ibig ko pong sabihin, kapatid? Kahit na ba naman ang boses mo mal- maliit, o kaya ang, ang kamay mo tumitilansik at bali ang balakang mo kung lumalakad ka, eh sumusunod ka naman sa utos ng Diyos, okay naman po yun, kapatid. Okay po yun. Wala naman diferensya ron. Eh, kahit nga yung kuba, eh, pwede maging dapat sa Diyos eh. Kahit na po yung mga, yung mga bulag eh, pwedeng maging dapat sa Diyos eh. Lahat po ng tao gusto ng Diyos maligtas. two four ng unang Timoteo.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan.
Ayon, ibig ng Diyos lahat ng tao maligtas at makaalam ng katotohanan. Eh, tao rin naman po yung bakla, tomboy at silahis eh, kapatid. Gusto rin ng Diyos na sila'y maligtas. Kailangan lang sumunod sila. Yun po ang nakasulat sa Biblia.